Hello guys, super init dito talaga sa Japan. Sunod-sunod din mga anak. Di marami ka nang nabunot?
Oo, marami na yan. Tingnan mo yan, ha. Pakita ko sa'yo. Ito. Tapos, ito pa. Yan. Tapos, ito pa yan, oh. Yan. Itumpok ko muna lahat, ha. Oh, grabe, ang dami na yan.
Ay, sa'yo ba yung lahat?
Akin to lahat. Tingnan mo.
Ah.
Oh? Sa mga lawan.
Parang kanina ito lang man nabunot mo.
Ay, di, akin na.
Ito lang man. <laughs> Ito lang man nabunot mo. <laughs> Parang ito pala nabunot mo.
Wala pa. Dagdag ko pa to. Ito pa. Sobrang dami. Sobrang dami na. Tingnan mo. Salamat sa pagod niyo.
Oh my God. Sino po ang nagbunot? <laughs> Ito po ang nakinabang.
Grabe pagod niya. Nabunot.
<laughs>